Magandang umaga po sa lahat. Narito po ako sa Barangay Pulo, sa tagiliran ng San Lorenzo Ruiz Parochial. Ang nakikita po ninyo ay ang pagpupugay sa isang anak ng Mauban. Ang pagpupugay po nito ay isinagawa ng Mauban Heritage Advocates. Ang nakikita po ninyong larawan ay ang dating senador na si Rene B. Saguisag. Yan po ang kanyang larawan. 1939-2024. Maubanin, lawmaker, human rights lawyer, at isang patriot makabayan. Yan po si Rene Saguisag. Higit po siyang nakilala sa panahon ng dating Pangulong Corazon C. Aquino. Isa po siya sa mga napabilang na senador ng panahon ng dating Pangulong Corazon Aquino. At bukod po diyan, ang kanyang pangalan ay nakilala bilang isang human rights lawyer, isang abogado na nagtatanggol sa karapatan ng mga tao. Iyan po si Rene B. Saguisag, isang human rights lawyer, makabayan.
At dito po siya isinilang sa bayan ng Mauban, Quezon. Isa po siyang may dugong Maubanin. Ang kanya pong pangalan ay Senator Rene B. Saguisag. Sana po ang kanyang pangalan, apelyido ay maging sagisag ng mga susunod na lahi na magtatanggol din sa karapatan ng mga karaniwang tao. Isang pagsaludo sa iyo, Rene Saguisag, sa iyong legalidad at legacy na iniwan, nagsimula sa bayan ng Mauban at nakilala sa buong kapuluan ng bansang Pilipinas. Rene, isang pagpupugay sa iyo at pagsaludo sa isang taong katulad mo. Salamat, salamat po sa umagang ito.